Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba kung paano namuhay ang ating mga ninuno? Tara't sama-sama nating balikan ang kanilang kasaysayan. Noong unang panahon, ang mga sinaunang tao ay naninirahan sa mga kuweba at temporary na tirahan. Sila ay palipat-lipat ng lugar para makahanap ng pagkain at ligtas na mapapagstayhan. Ito ang tinatawag nating nomadic way of life o pamumuhay ng paglalakbay. Ang kanilang pangunahing gawain ay ang pangangaso ng mga hayop at pamumulot ng mga prutas at gulay sa kalikasan. Hindi pa sila marunong magtanim noon kaya umaasa lamang sila sa mga natural na pagkukunan ng pagkain. Gumagamit sila ng mga simpleng kasangkapan gaya ng mga bato at kahoy na hinubog nila para maging mga sandata sa pangangaso. Para maprotektahan ang kanilang sarili mula sa lamig at mga mababangis na hayop, gumawa sila ng mga damit mula sa mga balat ng hayop. Natuto rin silang gumawa ng apoy na nagsilbing ilaw, init, at proteksyon sa gabi. Ang apoy ay ginamit din nila sa pagluluto ng pagkain. Ang mga unang tao ay nabubuhay sa mga grupo o tribo. Nagtutulungan sila sa pangangaso, paghahanap ng pagkain, at pagpoprotekta sa isa't isa. Sa ganitong paraan, mas madali nilang napaglalabanan ang mga hamon ng kanilang kapaligiran. Upang maipahayag ang kanilang sarili at maiwan ang kanilang marka sa kasaysayan, gumawa sila ng mga rock art or cave paintings. Makikita pa rin hanggang ngayon ang ilan sa mga obra ng ating mga ninuno sa iba't ibang kuweba sa mundo. Unti-unti, natuto silang magtanim at mag-alaga ng mga hayop. Ito ang simula ng Agricultural Revolution. Dahil dito, hindi na sila kailangang palipat-lipat ng lugar. Nagsimula silang magtayo ng permanenteng tirahan at bumuo ng mga komunidad. Kahanga-hanga kung paano nabuhay ang ating mga ninuno gamit ang kanilang talino at pagkamalikhaing isip. Sa kabila ng limitadong teknolohiya noon, nakahanap sila ng paraan para mabuhay at umunlad. Ang kanilang mga karanasan at kaalaman ay nagsilbing pundasyon ng ating modernong lipunan. Marami tayong natutunan mula sa kanilang mga karanasan at patuloy pa ring natututo hanggang ngayon. Salamat sa inyong pakikinig sa kwento ng ating mga ninuno. Kung gusto nyo pang malaman ang iba pang mga kwento tungkol sa ating kasaysayan, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Tandaan, ang pag-aaral ng ating kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik tanaw, kundi pag-unawa rin kung saan tayo nanggaling at kung paano tayo uunlad sa hinaharap.